Good morning, mga idol. Good morning. Ayan, mga idol. Merry advance Merry Christmas and Happy New Year. Ayan, mga idol, dito ako ngayon sa yard, mga idol. Dito ako pinadala ng boss ko sa yard. Ito yung kagandahan, mga idol, pag full time ka. Kasi dito, mga idol, full time kasi ako dito, kaya pag wala kaming trabaho, kagaya ngayon, hindi kami busy, dito ako pinapadala sa yard. Yan. Dito lang, mga idol, tambay-tambay, minsan linis-linis. Yung kagandahan ng full time, mga idol, kasi dito sa Australia, mga idol, pag sa mga construction, demolition, mga December, talagang wala ganong trabaho. Medyo mahina kasi nagbabakasyon kasi yung mga tao, mga idol. Kaya talagang nagpapasalamat talaga ako, mga idol, kasi nakapasok ako dito sa company na to at full time agad ako. Kaya hindi na ako mamroblema ng trabaho. Hindi kagaya dati, mga idol, na nung unang dating ko dito sa Australia, mga idol, nagpa part time lang ako. Kahit saan ako nagtatrabaho. Araw-araw ako naghahanap ng trabaho, kahit saan, kahit saan saan. Pag walang trabaho sa kabila, pupunta naman sa kabila. Hanggang nakapasok ko dito, mga idol, sa company na to, EDN Earthwork. Yan ang aming company, mga idol, EDN Earthwork. Yan, dito, mga idol, full time ako, mga idol. Kasi itong company na to, mga idol, napakalaking company to, mga idol. Kumpleto kasi itong company na to, mga idol. Nagde-demolish kami, nag-i-excavation, nagde-drilling, nag-ano ng mga building, nagtatayo ng building din. Ayan, kaya talagang maraming trabaho. Pero ngayong panahon to, mga idol, mahina ngayon kasi December. Wala kami ganong trabaho ngayon. Kaya dito ako sa yard. Ayan. Hindi ko pa alam anong gagawin ko dito sa yard ngayon. Baka maglilinis lang ako dito. Ayan, ako pa mag-isa ito, mga idol. Kasi lagi akong maaga. Wala pang mga tao. Ito yung mga machine.